Hello, magandang araw sa inyong lahat dyan. Pakita ko sa inyo ang naging buhay na ng aming ampon na mga pusa na may, uh, kung naalala nyo yung mga maliliit na apat, kung gaano na sila kalaki. Ito na sila. Ayan, oh, malalaki na sila. Ito yung nanay, ito yung anak, ito yung anak. Almost magkapares na silang laki. Tapos yung isa, ayan siya. Pinakamalaki sa lahat. Ayan, ang pinakamalaki sa lahat. Tapos, ito naman yung anak ng kamukha. Ayan. Dito sila nakatira sa, ano na to, lugar na to. Hindi sila nakakulong. Nakasarado lang talaga yung, ano, yung pinaka main na door dito. Ito, sinarado namin para hindi talaga sila makalabas ng kalsada. Pero malawak po itong area nila. Ito yung dati nilang kulungan. Alala nyo po ba yung sa vlog ko dati? Yan yung kanilang kulungan, pero hindi na namin sila nilalagay dyan. Kasi malalaki na nga sila. So, nandito na sila talaga. Ayan na sila. Oh. Mm, lalaki na nila, di ba? Mm. Kahit ito yung mama nila, oh. Mama nila yan. Pero kasi laki na talaga yan ng mga anak nila, magkakaparehas. Ang mama nila niya na sobrang ingay dito na parang gusto laging lumayas dito. Ang laki naman ng kanyang area na. Ito malaki na to. Kapon na to eh, ito. Kapon na yan. Tapos ito, kapon na rin to. Oh, yan. Ay, ito pala yung kapon. Dalawang lalaki lang kasi yan sila. Tapos, tatlong babae sila dito. O, diba? Kanilang pagkainan dito. Nakaano yan eh. Pag ginagalaw nila yan, lalabas na lang yung pagkain. Pero, pinapakain ko yan sila dito ng iba namang klase ng pagkain. Yung parang wet food naman. Para hindi sila magsawa doon sa dry food. Ayan, oh. Tapos, nandito naman yung kanilang cat litter box. Ayan, cat litter box nila. Maglilinis nga rin ako, kaya ako pumunta dito. Tapos, yung tubig nila, ayan, dito. Ayan sila, malalaki na, di ba? Uh, yung ilaw na may ano ba, yung may umiikot-ikot yan dati, pero hindi na umiikot ngayon. Ewan ko lang. Parang disco light siya. Pero yung mga wall, ayan, may mga kulay. Yan, um, para kahit papaano nandito sila, maayos, o, di ba? Laki na nila. O, ayan sila. O, laki na nila. Lima sila dito. Mm. Ah. Kakatuwa. Apat naman yung nandun sa loob ng bahay talaga namin. Sila dito rin naman indoor, pero ito, ito malungkot ito eh kasi in heat sila ngayon, kaya ito naman sila kahit na sila, eh, sila in heat naman, hindi sila maingay. Yung nanay lang talagang maingay. Kamukha ng nanay niya yan. Oh. Ito nanay, oh, oh, kulit-kulit ng nanay. Oh, oh. Ang ganda na. Oh. Kita niyo, lalaki na nila. Ah, di ba?
Laki na nila. Yung isa nandun sa kabila, yun, oh. Pasaway talaga. Ayan. Papapakain kasi ako ngayon at maglilinis at maglilinisin ng kanilang tubig ulit. Ganyan. Thank you for watching. Ayan, share ko lang sa inyo ang kanilang buhay. Indoor sila pero hindi sa loob ng bahay, sa kabilang bahay. Okay. Thank you for watching. Meow, meow, meow. Yung isa na sa paan ko. Kulit, oh. Meow, meow, meow. Oh, diba? Meow, meow, meow.